So ngayong uh, mainit ang panahon, Dayan, nako, mag-ingat sa melasma, sa mga freckles, at talaga naman na uh, prone yan ngayon sa panahon ng tag-init.
Mm.
At uh, kung saan-saan to po, uh, nagkakaroon tayo nito, mayroon sa mukha at kung saan-saan namang parte ng katawan. At kaya naman yan ang alamin natin ngayong umaga.
At kaugnay nga ng usapin na melasma, makakausap natin si Doctor M J Torres, isang aesthetics doctor, upang bigyan tayo ng libreng telemed tungkol sa melasma. Doc M J, welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas. Diane at Noel po ito.
Hi Doc, good morning.
Ay, good morning. Good morning sa inyong lahat, ano? And, and I'm really happy to be here again.
Mm-mm. Doc, yung una ko agad na tanong, ano nga ba ang melasma at saang parte ito ng katawan madalas lumabas? Ito lang ba ay sa mukha? Meron ba ito sa ibang parte din ng katawan?
Okay, no? Kadalasan ang melasma nasa mukha kasi ito yung exposed area natin, ano,
Mm.
Mm-mm.
sa, I mean, pag hindi natin natatakpan ang mukha natin, usually nagmamadali tayo sa umaga o kahit na, ang melasma ano yan eh, sa Tagalog pekas, di ba? Ah, yung freckles, ah, pwede rin siyang makonsider na parang melasma,
Mm.
Mm-mm.
pero kadalasan, ah, sa mga Pilipino, no, lumalaki siya, nagiging ah, mas kasing laki siguro ng piso <laughs> ng ano, ng gano'n, ano.
Mm.
O kaya kumakalat siya, na nagmumukha siyang mapa.
Mm-mm.
Mm, mm.
So, ang cause niyan is a constant sun exposure. Lagi kasing, ah, ano to, nag, ah, ah, nagpapaaraw at saka syempre nasa tropical country tayo, lalo na pagka ganitong tag-araw or, or summer.
Okay. Mm, so constant sun exposure, no?
Yan, oo.
Possible cause pala nitong melasma.
Mm-mm.
Pero sino po, Doc, yung mga mas at risk na magkaroon po nitong melasma, Doc M J?
Okay, no? So, ah, tayong mga Pilipino, yung mga, kasi madami tayong pigmentation or melanin pigments.
Mm-hmm.
Mm-mm.
So, pag na, mad- madalas ang sun exposure natin, ah, mas mabilis tayong magkaroon ng ah, pekas, ano?
Mm-mm.
Ah, lalo pero, alam nyo, ah, mas kawawa yung mga mas mapuputi. Kasi pag maputi ka, kitang-kita mo pag nagkaroon ng melasma dahil ah, mas natitrigger ang kanilang pigmentation.
Mm. Mm-mm.
Kung tutuusin yung mga kayumanggi, mas ano sila, ah, protektado sila na kahit na walang sunblock, hindi mabilis mag-develop ang melasma sa kanila.
Mm-mm. Mm-mm.
So, y- ganun din yung mga naka-anti-contraceptive pills, ano? Talagang mabilis silang ah, ah, magkaroon ng, kasi nat- natitrigger ang kanilang ah, melanin pigments dahil umiinom sila ng progesterone or estrogen na isa pang nagdudulot ng ah, pag-increase ng pigmentation or melanin pigments.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, ah, syempre, ah, yung mga ibang mga sakit, ano, ah, hindi naman lahat.
ah, nagko-cause din ng mga ng pigmentation. Ayan.
Mm.
Um, may mga, ah, cosmetic, ano, yung mga peeling solutions. Naku, ah, di ba gusto natin magpaputi? Pag sobra ang application at pag in-apply sa umaga at walang sunblock, lumabas sa arawan, ayun, ah, magfo-form na rin siya ng pigmentation dahil natatanggal natin through chemical peeling ang proteksyon ng balat natin.
Mm.
So lalo na nating in-expose ang sensitive layer ng balat natin na magko-cause ng, ah, melasma.
Naku, Dayan, napakaano pala nito, no? Kasi meron tayong mga gamot, like yung mga beauty products na nag, na- nagbabalat yung mukha. So, siguro isa rin to sa mga rason, ano, Doc, na pwede makapagdulot ng, me- ng melasma. At isa pang tanong ko, posible, ah, prone po ba dito rin ang mga buntis?
Yes, definitely. Kasi pag buntis tayo, ah, ta- ano tayo, um, nag, ah, eh, secrete ng mataas ang estrogen and progesterone natin.
Mm.
So pagka ganon, prone din tayo sa melasma.
Mhm.
Mm.
Mhm, mhm. Dok, cancerous ba itong ah, melasma o pekas, Dok? At isa ba itong sign ng cancer?
Okay. Ah, ang yung, yung mismong pigmentation, ano, hindi siya cancer, pero yung pag, ah, e-expose natin sa sun, dahil naa-absorb natin ang ultraviolet rays, iyan ngayon ang nagtitrigger ng formation ng mga abnormal skin cells.
Hmm.
So yung abnormal skin cells na yan, nagiging very actively multiplying, ah, yan na ngayon yung tinatawag nating, ah, cancer.
Mm.
So, hindi ganun ka-common yan sa mga Pilipino, pero hindi ko sinasabing hindi tayo magkakaroon ng cancer. Well, unang-una nga dahil, ah, the, pag medyo mas, ah, maputi tayo, yun ang mas prone na maka-absorb ng ultraviolet rays na pwedeng mag-cause ng cancer.
Dito?
So, pero napakadaming incident ng, ah, cancer sa mga, ah, bansa na very fair yung complexion, yung tinatawag nating skin type one.
Mm, mm.
Yon, yung sobrang puti, di ba gustong-gusto natin maging mestiza o maging, ah, ah, parang mga, ah, Caucasian, ano?
Mis mm.
Pero kung tutuusin, hindi bagay ang Caucasian skin sa tropical country kasi
Hmm.
Correct.
hindi nila kaya ang tindi ng init ng araw na ma- pwedeng maging cause ng, ah, cancer.
Mm. Ito, Doc, ah, permanent ba ang ah, melasma, yung mga patse-patse ah, at ah, discoloration dito sa, sa balat natin?
Alam niyo ba, very challenging sa aming mga doktor ano, ang, ah, pagti-treat ng melasma. Ah, kaya nating i-lighten ito ng mga kung ano-anong
Mm.
Mm.
laser or mga, um, solutions. Yung chemi yung peeling solutions kung tutuusin, maganda siya kung tama ang paggamit 'no.
Mm.
Mm.
Ah, okey, oo.
Ah, kasi at, ah, tinetiyempo natin 'yan na naglalagay din tayo ng, ah, anong tawag dito, ng mga sunblock 'no, habang nagpi-peel.
Mm, sunblock.
So makaka-lighten ng konti, ah, ang mga may mga treatment na nakaka-lighten, pero hindi na talaga matatanggal 'yan kasi full skin thickness ang pangingitim.
Hmm. Mhm.
So, habang wala pang mga melasma ang ang karamihan, iwasan na natin.
Okey. So 'pag may nakita ka na, Dok, na konting peka sa mukha mo, kailangan magpakonsulta ka na agad kasi tam- may possibility ba na ito ay kumalat o lumaki, Dok?
Okey, yes. The the fact na nagkaroon ka na ng konting melasma, ibig sabihin prone ka na for having one. So, kung, ah, wala pa kayong panahon o wala pang available na na, ah, ano 'to, na mga doktor na pwede niyong puntahan, dapat ang unang-una talagang gawin natin, mag-apply na agad ng sunblock tuwing umaga bago lumabas ng bahay.
Hmm. Mhm.
Dahil, ah, a- at least sa pamamagitan ng sunblock, hindi na dadami ang ang, ah, melasma 'no. So, ah, and yes, dumadami siya kasi unang-una nasa tropical country, pero hindi siya dadami kung hindi natin, ah, pababayaan ang ating balat.
Okey. Mhm.
Mm. Doc, na-mention mo kanina meron tayo sun protection, may skin peeling, at sabi mo nga magla-lighten na ito. Pero meron pa bang ibang paraan or gamot na pwedeng mawala ito or, ah, pa- para wala, hindi na tayo or mawala itong melasma or freckles sa ating mukha?
Okey, ah, so sa sa clinic namin ano, nagle-laser nile-laser namin, ah, inaano natin, um, meron din kaming tinatawag na mga, ah, skin needling 'no, kung tawagin. Tapos merong sunblock na iniinom 'no.
Ah, talaga?
Hmm, mm.
Meron
Although oo, sunblock na iniinom, ah, is la
Oral sunblock.
Oral, oo.
oral sunblock na iniinom para dun sa mga prone for melasma. Although of course, kung kaya naman natin, ah, gumamit muna ng mga sunblock, ako mas nirereke- recommend ko yung sunblock na may titanium dioxide kasi yoon
Hmm.
Hmm.
para kang naka, ah, nakasuot ng damit 'pag yun, dahil yun ay physical sunblock.
Ah.
kung tawagin natin. At meron yung mga nagtatanong tungkol, akala nila the higher the S P F, the better.
Opo.
Ang pinakang recommended po for outdoor is S P F fifty and above.
Hmm.
Pero wag na po tayong umabot sa S P F one hundred
Mm.
Ay, talaga?
kasi kadalasan po, nagiging irritant naman yon sa balat.
Hmm.
No?
Hmm, ayun.
And then, constant reapplication. Halimbawa po, ang inyong trabaho talagang nasa field work, ah, sa field work, no? So, panay ang labas nyo at, uh, hindi mo maiiwasan na magpayong man lang o magsuot uh, ng sombrero, then magre-reapply po tayo ng sunblock after two or three hours. Lalo na kung, ah, pagpawisan tayo ng madala, ng, ng matindi.
Mm. Mm.
Yeah.
Naku, kailangan ko pala yan <laughs> kasi pala parati ako nasa labas, kailangan ko pala mag-sunblock.
Oo.
Anyway, maraming salamat Doc M J sa pagsama sa amin ngayong umaga. Again, thank you, Doc, and stay safe.
Thanks, Doc M J.